Malay ako!
Ito.
Bro, Ems, dali go!
Game, game.
1, 2, 3.
Pare, parang may wala.
Dali, naka-video, naka-video.
Nestea Sige.
Ako na ako eh.
Yung parang nakalutang siya. Gusto ko makuha mo yan.
Nakalutang na lang.
1!
Nasa si M.
1! Ano yan? Sa 3 ka tatalo na. Sa 3 ka tatalo.
Eh, pinadalong baka sa ulo ko niya.
Okay. 1, 3!
Aray, pin nga to.
1!
Aba, pare, gapos niyo, gapos niyo.
Ano na?
Tayo, eh, sakit na, sakit binalda mo naman.
Hindi ako ready. Mga adik nyo. I'm so glad sumama ako.
Nagising tuloy eh. Ang sakit binalda mo sa akin.
Say hi! Yan, Sari.
Ay.
Wala akong 5.
Let's go!
Sakit na ba ng katawan man mo?
Ano, 5.
Sakit. Mo naman. Dagan na ako.
Kataw to. Nasa anak ka pare, si MJ, sinuntok ko naman, sinuntok ko eh.
Ngayon sa
Masarap parang panaginip mo.
Nakatagal mo na si MJ.
Wala na, di ba nagiging ko yung
Nakatagal mo na si MJ.
Wala na, wala na. Kasama na si Parang.
Ay, ikaw yung alaga mo.
Iba ang pingalan.
Ano? Ala, hayaan mo na yun. Hindi ko mukha na yun.
Yeah.
Akala ko yun, nakatagal mo rin.
Walang yakakala ko pa naman eh.
Hindi, bahala ko na akong pero puta. Ay, klase. Naunahan ka ba?
Oh,
Ay, puta na si M.
Pare, naunahan ka.
Ang sakit na, walang yan lundag nito.
Naalala ko si ano, Francis, kung ano nang ginagawa, 69 pare.
Para may anak na yan, pare.
Yung babae?
Oy, nakaya pa si Alfred ah.
isa, pagkakasap. Ayos lang yun, may anak na.
Parang
Ano
Tara, tara, kakagising natin.
hindi nakilala ko naman sa inyo.
Tara.
May anak na siya.
Nasaan?
Parang, yan tayo. Pero, flawless. Flawless ang mukha.
4:30 lang.
Flawless ang mukha.
Hindi pa din naman tubig.
Eh, basta sabihin mo flawless yung katawan ni Baba eh.
Nakita mo na siguro lahat.
Ay, wala ka. Hindi nabulo ni Albright. Hindi na dali si Albright.
Eh, pare nga ang pare sa akin, yung paselo sa paselo. Hindi ba?
Hoy, garni. Wala ka. Di kami asong mundo. May si Francis. Garni ang dragon sa amin ninyo.
Kikig na.
Mami, ay, tumingin sa iyak. Siya, pagbalik ko siya, sabi ng bahay, kinuhambag. Garni, gano'n ni gano'n. Garni sa sumunod ka sa akin.
Oo.
Sa akin.
Hindi ka binulungan ko. Baka narinig ko naman binulungan eh.
Garni nga, pag-ikot.
Baka may isa.
Kunyari, si Francis, sabi niya, pag-ikot.
Mas
Sumunod.
Pero kala niya may relasyon kami na.
Sumunod ka sa akin.
Parang kaya.
Oh, alam eh. Tawa kami ng si Francis eh.
Hindi kaya naman kasama namin natin yun.
Pag sabi si Francis.
Yung Maynard. Eh, wala nang relasyon.
Billion. Billion.
Eh, ayoko na. Ayoko ano.
Ano, mati kita.
Wala, pag-ikot talaga niya ako, sakbat ba?
Ayoko matikitan. Ayuda. <laughs> Baka!
Ayuda pala.
Ay!
Ayaw mati kita, ayuda.
Pag-ikot niya ako, sabay sakbat ang bag. Aray! Ate.
Sabihin mo, for today talaga.
Eh, narinig ko naman ng binulungan
Paligid
Ah, di ba?
Francis. Sabi kaya,
sumayaw sa
Kaya nga tinitignan kita, kasi baka mamaya, eh, sabi ko baka mamaya ito naman dalawa ni Francis. Kasi ito yung pag ni Francis, ayos daw. Eh, sige, di ayos. Ayos daw din, eh, ayos.
wala akong relasyon kung may relasyon kami.
Hindi, kala ko ito pa mo ang tunay. Hindi naman pala ito
Hindi.
Oo, kahit kabila yata na rin sa kailan ba yun?
yung tropa. Ano yun, dinala na. Dinala na.
Nadinig ko lang kung saan.
Ha, Jason, ano yun, dinala na ni Francis?
Oo, kung saan ang dinala.
Hindi, ano lang.
Oo, si Popo nakakala ko kung saan eh.
Francis ang dinala. Francis ko siya lang, hindi siya dadala.
Si Popo nakakala ko na saan.
Lalo ng dala eh.
Ha?
Hindi, parang ang sabi niya sa, hindi si
Bahay mo yan eh.
Hindi ka abot.
Yeah. Yeah. Yeah.